Binuksan na sa mga motorista ang Lagusnilad Underpass matapos ang anim na buwang rehabilitasyon sa Maynila. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Matapos ang anim na buwan na rehabilitasyon ng Lagusnilad Underpass, binuksan na ito sa mga motorista. Nakakapanibago dahil ang puro lubak, binabaha at madilim na kalsada, ito na ngayon. Simentado at patag na ang underpass.
Gigiwang-giwang. <laughs> Pagdaan mo dyan, di mo malaman kung nasa bundok ka eh. Ngayon, okay lang. Kaya napasalamat din kami, natapos na rin eh.
Nilagyan na rin ng lighting device ang Lagusnilad na magbibigay liwanag sa mga motorista tuwing gabi. Inayos na rin ang drainage at pumping system. Kaya ano kaya ang mangyayari kapag umulan?
Pagkadating ng tag-ulan po, inaasahan po natin na hindi na babahain at hindi na magkakaroon ng lubak. Kung makikita po ninyo, medyo tinaasan na po, sementado na po.
Ewan natin, hindi natin siguro, hindi pa umulan eh. Kaya pag umulan, doon natin malaman kung talagang totoong sinasabi ni Mayor.
May duda man kung babahain o hindi, ang sigurado, sabi ng ilang tsuper, mas maluwag na ang trapiko. Nang isara kasi ang Lagusnilad Underpass, naging limitado ang daan at mas masikip ang ilang kalsada. Napipilitan kasi ang mga motorista na umikot mula Lawton patungo ng Intramuros hanggang makarating ng Roxas Boulevard. Pero ngayon nabukas na ang westbound ng Lagusnilad, diretso na uli ang biyahe hanggang makarating ng Kalaw at Taft Avenue.
Mababawasan na yung konsumo namin sa gasolina, then luluwag na, mawawala na yung traffic. Malaking kabawasan sa kita namin kasi pagka matraffic, di ba? Mababawasan yung ikot namin.
Mula isang oras, napaikli sa tatlong minuto ang biyahe ng estudyanteng sikat papunta ng Santa Ana, Maynila.
Opo, super importante po siya sa amin lalo sa mga estudyante since may ginagawa din po kaming task pa, lalo na po sa school, since hindi din enough yung time para gawin yung mga important matters po namin sa school. So kailangan po din talaga namin makauwi agad. So para makapagpahinga din po. And
Napapanahon nila ang pagbubukas ng Lagusnilad, lalo ngayong parating na ang Pasko.
Finally, mabubuksan na po natin itong Lagusnilad. Saktong-sakto po ito sa paparating na Kapaskuhan. Alam naman po ninyo, pagdating ng Pasko, dinadayo pong Maynila. Ito po ay isang major thoroughfare papunta po ng Divisoria, ng Recto. Kaya malaki pong kaluwagan ito pagka nabuksan na po natin ito.
Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.